So yo, hello po mga bro, uh, magandang araw, magandang umaga, magandang gabi. Kung saan man tayo naroon, uh, tayo ay gagawa ulit ng ating lutuin ay isang gulay na uso sa parteng province na tulad sa amin. Itong tawag ito ay Dening Deng. So yun, naka-ready na po lahat, naka, na, naiwa ko na lahat, tapos igisa lang natin. Ito may bagoong, bagoong, bagoong isda. Ipakita ko lang yung ating lulutuin na Dening Deng. So ito bro, yung ating lulutuin, ito ay merong siyang, ito yung dahon na ay bunga ng malunggay, tapos hinaluan ko ng sitaw. Ito ay bigay ito sa akin sa kasama ko sa trabaho, yung captain waiter yan, kasi galing siya ng Nueva Ecija. Sabi niya, kuya, kuha ka doon ng, kanina bago ako umuwi, sabi niya, kuya, kuha ka ng ano, malunggay sa sitaw kasi madami siyang dala. Yun. Galing sa probinsya ito. So yun. Namiss ko na rin kumain ito ng bunga ng malunggay. So ito ang lutuin natin ngayon. Gisado, gisado lang na natin. Wala lang, walang mga sahog-sahog. Ito lang, meron tayong kamatis at sibuyas. Tapos meron tayong kamote, sweet potato. Tapos ito ang bagoong natin. Ito yung pinaka main, di, pinaka, may ano na yung pinaka sahog niya natin ng ating gulay. Bagoong yan. Tapos meron tayong mantika. Ito hindi lahat yan. Tapos meron tayong sili. Ayan. Meron tayong sili. So let's go guys. Start tayo pag-cooking. So okay na natin sinaing, luto na ito. Tanggalin natin. Ayan. Tapos kuha tayo ng lutuan. Ito. Ay. Hindi tayo magluluto. Ayan. Wala pong sahog ng karne. Ito puro ano siya. Uh, bagoong lang yung pinakasahog natin. Meron tayong paminta. Ayan, paminta. Ayan.
So, okay na. Cooking oil. One, two, three. <clears throat> Isabay na natin yung sibuyas sa kamatis. Ayan o. Ayan. Patapasin lang natin yung kamatis sa sibuyas. Ayan. <clears throat> Ayan, halo-halo lang natin hanggang sa kumatas yung kamatis natin. Ayan. Ayan, okay na yan. Lagyan natin bagoong. Ayan. Yung ulam sa probinsya namin. Ayan. Okay. Ayan, lagyan natin yung paminta. Ayan. Tapos lagyan natin yung kamatis. Tama na yung sabaw. Ayan. Ayan. Tapos yung ating ito, yung ating sitaw saka yung bunga ng malunggay. Sabay na lang natin doon. Ayan.
So guys, ngayon takpan natin siya. So itong sili po ay mamaya natin ilagay. So tulad ng sabi ko kanina, takpan natin. Ayan. Ayan, antayin natin kumulo. Tapos ilagay natin yung sili. So yung guys, check natin siya. So, i-open natin. Ayan o. Ayan. Masarap to guys, yung medyo durog yung ating kamote. Yun ang bibigay panlasa ng kamote. Yun ang nagbibigay tamis ng ating Dening Deng. Yan. Yan. Ilagay natin, ilagay na natin, ilagay natin yung sili. Ayan. Ito naman yung sili na pampabango. Para mabango siya. Ayan. Ayan. So ano, uh, ito. Tikman natin siya ngayon. Mm-hmm. Sarap. Yung malas, malalasa mo talaga pag fresh na gulay yung ating niluluto kasi matamis siya. Matamis, masarap. So yun to mo guys, kung napapansin niyo, medyo naglalapot yung kanyang sabaw. Gawa yung kamote ng ganito. So ganyan ang gusto kong texture ng ating gulay. Na medyo naglalapot siya. Hmm. Okay na yan. Okay na yan siya. So lagyan natin mamaya. Oh. Wala. Hindi ano lang. Yan. Yan ang texture niya kasi medyo naglalapot. Ito yung hinahanap na texture niya. Yung naglalapot siya.
So ito na ba mga bro ang ating gulay. Dening Deng tawag sa Ilocos yan, Dening Deng ang tawag niyan yan. Meron siyang sitaw, may kamote, may uh, bunga ng malunggay, kamatis, sibuyas, tapos ginisa ko lang ng bagoong. Tapos may sili. Ayan. Pampabango yung pampabango. Yan. So yun mga bro, hanggang dito ang ating munting vlog. Uh, don't forget, don't forget to like, comment, and subscribe. Uh, pakipindot yung notification bell para update sa mga videos na aking gagawin. Say thank you very much and God bless you more. Uh, sa mga bagong watch po ng aking video, pa pahingi po ng isang pabor, pa-subscribe and pa-share po. Thank you and God bless you more. Bye-bye.